Panibagong guidelines para sa pagpapatupad ng Emergency Cash Transfer Program inilabas na ng D S W D. Kasama mo sa balita si Radyoman Lestor Aler.
R M N Live Report.
Naglabas ang panibagong panuntunan para sa pagpapatupad ng Emergency Transfer o E C Program ang Department of Social Welfare and Development upang mas mapabilis at maging angkop sa pangangailangan ng mga pamilyang apektado ng sunod-sunod na kalamidad. Ayon kay D S W D Assistant Secretary at Spokesperson Irene Dumlao, na layon ng bagong patakaran na ito ay maangkop ang E C T sa disaster response at early recovery ng mga internally displaced persons o I D Ps. Kabilang sa mga bagong patakaran ng E C T ay pagdedeklara ng state of calamity ng Pangulo o lokal na pamahalaan, market operability o kakayahan ng mga pamilihan na magbenta ng pangunahing bilihin at post-disaster needs assessment na tumutukoy sa lawak ng pinsala at pangangailangan ng mga apektadong residente. Saklaw naman ng programa ang mga matitindi at bahagyan na apektuhan ng mga kalamidad gaya ng bagyo, lindol, pagputok ng bulkan at iba pa. Sinisiguro naman ni Asec Dumlao na ipapatupad o ipatutupad ang programa ayon sa kung ano ang pangangailangan ng mga pamilya na apektuhan ng kalamidad upang matulungan ang mga ito na makabangon kaagad. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.